Ngayon nga meron ng mga pasok ang aking mga anak guys, ay talagang maaga ko silang pinatutulog. Dati kasi naglilinis muna ako ng bahay, inaayos ko muna ang lahat-lahat bago ko nga sila patulugin. Ngayon nga baliktad na ang sitwasyon. Pinakakain ko nga sila ng maaga, pinaliliguan ko sila ng maaga. Tapos lahat, lahat, lahat ng kalat sa bahay ay mamaya ko naliligpitin kapag nga sila ay tulog na. Etong araw nga din na ito ay wala ang mister ko dahil meron nga siyang business trip. Noong isang araw pa nga siya umalis at ang dating naman niya ay mamaya. Mas masarap nga maglinis ng ganito na tulog na sila, gawa ng wala nang makukulit at wala nang magkakalat dahil mamaya pagkagising mo, oh, malinis ang bahay. At pagkatapos ko naman maglinis guys, ay kailangan ko nga plantsahin ang mga uniforme ng aking mga anak. Habang pinapanood ko yung sarili ko guys, ay napapagod ako. <laughs> Pero nung oras na ginagawa ko yan ay hindi ako nakakaramdam ng pagod dahil ang iniisip ko, ang ginagawa ko ay para sa anak ko at may pasok sila bukas. Para hindi na rin ako magplansya bukas at ang gagawin ko na nga lang ay almusal at ayusan sila. Yan, maligo na. Hindi ko alam guys kung anong tawag dito sa gagawin kong baon ni Sian dahil ito nga ang gusto niyang ibaon. Eh, tinry ko naman siyang gawin kung kaya ko siya, pero kaya naman, kaya lang napakabagal ko. Malilate na sila, eh isa pa lang nagagawa ko. Kaya naman sabi ko, ay hindi ko na to ipagpapatuloy, ay maglalagay na lang ako sa baunan ng kanin tsaka ulam. Sian, bilisan mo magbihis. Gisingin mo si Sandy.
Kainin mo to, ha?
Ito nga yung lunch ni Ate Sian. May itlog, may nuggets, tapos yung kanin, nilagyan ko siya ng furikake, yung Japanese na binubudbud ba. Tapos nilagyan ko yan ng onting asin, onting asukal, tsaka rice vinegar. Gusto yan ni Sian. Tapos yung breakfast naman niya ay ito, tinapay na may pipino, na may mayonnaise at may nuggets. So yung baon naman ni Sanbi ang aking isinunod. So ang baon ni Sanbi para sa lunch, meron siyang kanin, tapos nilagyan ko ng nuggets, binudbud ko. Tapos nilagyan ko ulit ng kanin, tapos nuggets, tapos merong pipino. Para naman sa breakfast ni Sanbi ay banana and apple lang. Ayan, eto nga ang baon ni Sanbi, yung pabilog na baunan at yung pahaba naman ay kay Ate Sian. Tapos, eto namang ginawa ko kanina na sana baon ni Ate Sian ay ipinirito ko nga. Nakalimutan ko yung tawag dito guys. Napanood ko lang kasi to at ito nga yung gusto sana ni Ate Sian na baon. Lahat nga ng tira-tira dito na pinaghiwaan ko, ayan na yung almusal ko.
Ay, Papa.
Dumating na nga ang mister ko at ang sabi niya nga ay hindi pa raw siya nag-aalmusal. Gumawa ako ng mayonnaise na may nilagang itlog na may sibuyas na may paminta. Gustong gusto niya kasi yun. Tapos nilagyan ko ng pipino, tapos nilagyan ko nga rin ng chili flakes.
Hey, why you're eating my peanut?
Thank you. You said na Sanvi, you want one more?
No, you.
No, no.
Peanut na.
Now you are making? Okay.
Nainggit nga rin ako sa almusal niya na sabi ko parang ang sarap naman ng ginawa kong breakfast niya.
Give me.
Sabi ko, ako nga rin. Pero napatanong ako sa kanya kung gusto niya pa ba. Sabi niya hindi na daw. Pero biglang, sige isa pa, bigyan mo pa ako. Nananalangin ako na may matira pa sanang tinapay. Buti na lang yung dulo-dulo meron pa.
So, nainggit ako guys. Sarap. Guys, meron akong pinakamalungkot na balita. Ang bad news is, hindi ako makakasama. The good news is, punta siyang Thailand guys. Ayaw niya ako isama.
It is company only.
Where you go?
Phuket. First day will be in Phuket. Afternoon will reach 12:30.
Huh.
Phuket.
How many days you're there?
So listen first.
Uh-huh.
First afternoon we have a meeting. Our meeting finish by 8 o'clock or 7:30.
You're going there for business trip or business or enjoying ano?
No business trip.
Ah, really? Okay.
Then after that, site visiting is there.
Site is there.
Site visiting is this one. James Bond Island.
Phuket Island.
Maybe one island is there. One more island.
3 island you go.
Two. First we go, I think Phuket Island. The last day we'll go James Bond Island. After James Bond Island, from there directly we go airport.
Why? How many days?
2 days only, no?
2 days only.
First day we stay there. There is a meeting.
Where are you staying? In which place in Thailand?
Phuket.
Phuket.
Hmm.
You buy me souvenir, huh?
What is this?
Hey, whenever you go someplace now, I always request you to buy something like memories, remembrance, souvenir.
This one. This one the
And buy me, ano bang masarap sa Thailand guys na pasalubong.
huh?
I'm thinking what I want from Thailand.
Hmm.
I will tell you, you buy me ha.
Yeah.
Ano bang masarap sa Thailand guys na pasalubong?